Hello guys! Good morning! Ito yung halaman ko, ampalaya, gabi, at saka malunggay. Ganito ang buhay namin dito sa abroad, dito sa Taiwan. Ganyan guys, tatanggal ako ng konting damo para malusog tong taniman ko. Dito, para-paraan lang para maka ulam tayo ng libre. Oh, dito. Maganda tong tanim ko guys. Oh, linis, linis muna tayo. Oh, yun yung mga tanim ko. Umakyat na hanggang doon. Oh, ang lusog. Oh, may konting ano na rin oh. Mga bulaklak. May bulaklak na rin to. Oh, okay na. Kakaulam na rin ako ng fresh na gulay. Oh, ayan. Ganda. Oh, dito. Marami rin dito. Tingnan nyo guys. Tanim ko. Oh. Baka meron pa doon. Alam nyo. Oh, guys, dito rin sa kabila. Meron din dito sa gilid. Tingnan nyo. Oh. Oh, ang lusog. Berdeng berde talaga itong mga tanim ko. Nilagay ko lang to sa paso para makaulam din ako ng ampalaya. Oh, tingnan nyo. Hmm. Berdeng berde guys. Mga tanim ko. Wow, ang ganda. Dito, hanggang dito. Pakyatin ko dito sa taas. Dito. Papakyat ko dyan. Kumakyat na dito, may bulaklak na yan. Tapos, pag bumunga, o di pumitas na lang ako dito. Dito yung mga lumang tanim, tanim ko dito lang. Namatay na sila, kaya hinayaan ko na lang ganyan. Kaya nagtanim ako ulit. Ito na yung mga bago kong tanim. Okay na guys, thank you for watching. Subscribe my channel, four J T V Hector Vlog. Bye-bye.